Karagdagang mga tauhan na kukunin ng I C I magmumula sa iba't ibang sektor. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Kinumpirma ng Independent Commission for Infrastructure na magmumula sa iba't ibang sektor ang karagdagang mga tauhan na kukunin nila sa komisyon. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, ang naturang mga tauhan ay pawang contractual base sa staffing pattern na inaprobahan ng Budget Department.
Well, pagka-contractual kasi, no, we, we can, it is a, a, a pag contractual, meaning it's by contract. So we can we can accommodate uh, referrals, same time uh, uh, applications coming from from different sectors.
Una na nga inaprobahan ng Budget Department ang pagpapalabas ng forty-one point four billion pesos para sa operasyon ng I C I hanggang sa katapusan ng taong twenty twenty-five. Bunga nito, ang I C I ay bubuuin ng one hundred seventy-two na tauhan. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyoman Joyce Collantes, Adra, Tatak R M N.